Okay, so nandito kami sa Vitas Arayat. As you can see, napakadaming talong. Ayan. Of course, may bulaklak na napakaganda. <clears throat> So, ang dami. Sumayad na po sa lupa ang talong. At may talong na baluktot. Ayan po siya. Ayan. Then may talong na super small. Ayun po yung asawa ko. May okra rin po. Ay. Ayan, okra. Ang lalaki. Namumulaklak. Asan ang bunga naman ng bayabas? Wow, oo nga. Congrats. And ito po yung mga papaya namin. Super dami. And may aratiles din syempre. Dito rin. Aray, aray. Dami rin papaya. Yan. Nakahilera po lahat ng papaya. Ayan. So, ito, hindi ko alam anong mangyayari dito sa papayang 'to. Meron din kami malunggay. Ito yung mga mani, malalaki na. Siguro may bunga na 'to. Yan po ang asawa kong nuknukan ng bait. So, ay, ayun pa pala yung papaya. Aray, aray. Aray. Ay! Daming langgam. Langgam na po ako. Ito naman yung mga halaman ko. Ayan, may espada. Ayan. Merong, hindi ko alam pangalan niyan. So, yun. Okay, bye for now.